Hi guys! Welcome back sa ating YouTube channel. So, for today's video, babatiin ko lang kayo ng Merry Christmas guys, para mamayang gabi, advance Merry Christmas. And kung kayo isang affiliate mga Mars, itong video na ito ay para sa inyo. So, kamusta naman ang mga benta nyo nung twelve twelve at saka nung payday sale? So, ako wala, mare, kasi hindi naman ako nakapag-live kasi super dami nating ginagawa mga mare. So, ipapakita ko sa inyo kapag may nag-message sa inyo na ganito, sa inyong mga Shopee uh, messages. Ito, nung ano ko pa to nakikita and ngayon ko lang sila na-replyan. So, eto ipapakita ko sa inyo. Punta kayo kay Shopee Affiliate. Punta tayo kay Shopee. So, eto, ayan o. May nakita akong ganyan, collaborator, collaborator. Tapos, tinignan ko siya dito sa may notification ko, dito sa aking promotion. Tapos, may nakalagay dyan na, your seller invited offer is expiring soon. Uh, your offer from Y M Sleeper expiring. So, bali nakapag uh, invite na pala siya, matagal na. So, ngayon ko lang siya napansin. Nung, nung ano, hanggang, hanggang thirty-one na lang siya. Tapos may expired ngayon. Ngayon, chinat ko si, si atong seller na to, si Y M, na kung baka pwede akong makahingi ng product nila. Kahit yung may defect, para lang may maano ko, may mapakita ako sa live ko. And ayun nga, nag-reply naman sila. And inaantay ko pa yung isa pang reply kung ma-approve ba yung aking request. Tapos marami rin ako dito guys. So, ayan pa, meron pa ako dito. Ay my God, nakakaano naman to isa. Tapos, meron pa ako sa mga ilalim. Hindi ko na siya makita. So, pag ganun guys, pwedeng uh, itry nyo din na itry nyo na humingi ng uh, product or mag-request ng sample, diba? Para dagdag din yun. Kasi ako guys talaga, pag ako nagla-live, may pinapakita talaga akong product kay, ano, kay uh, Shopee Affiliate kapag naka-live ako. So guys, ito naman ha, ipapakita ko din sa inyo yung, uh, yung inyong uh, magiging income. Ayan, di ba, affiliate program. Tapos dito guys, meron kayo ditong uh, income. Ayan. So wala tayong uh, pending na na A R. So ibig sabihin, ayan. Ayan kasi na-acknowledge ko na lahat yan. So inaantay ko na lang na pumasok na. Pagkita nyo, diba? Na four days, one hundred eighty-two. Uh, ayan, five days, one hundred seventy-three pesos. Kada five days, two hundred twenty-one. Diba? Pwede na din guys. Sa katulad kong hindi naman, hindi ako nakakapag-live talaga mga Mars. Kulang na kulang talaga yung oras ko sa pagla-live mga mare. Kaya posting lang ako ng posting. So, ayan o. Umi yung Shopee live ko, five hundred forty-five pesos lang. Pero pumapa, sumisipa na yung Shopee video ko ng one thousand six hundred. Tapos social media ko, mataas ako sa social media guys kasi meron ako dong Uh, meron akong uh, page na meron tayong eleven thousand followers, kaya lang hindi rin ako masyadong nakakapag-upload na doon. So, ayan guys, so tiyaga-tiyaga lang talaga mga Maricoy. So kung hindi ka pa naman approve sa tax payment mo at nag-up at nag-iintay ka na ma-approve, sige lang, gawa ka lang ng gawa ng video. Isipin mo na lang mga mare ay nag-iipon ka. Pero huwag niyo kalimutan na kontakin si customer service na bakit hindi ka pa rin na-approve. Lagi niyo titignan yung mga email nyo mga mare kasi doon sila nag-i-email kung ano yung mali mo kay payment settings. So, ayun na nga Mars, yung pinakita ko sa inyong invitation para uh, for collaborator. O, sila yung nag-invite sa akin, hindi pala ako yung nag-invite. Sila yung nag-invite sa akin. And then, sana ma-approve nila yung free sample ko. Kaya tignan nyo rin yung inyong mga notification kasi baka meron kayo din diyang mga collaborator na gustong maging collab sila. Nakalagay dun, di ba? Kapag inano mo yung product nila, bibigyan ka nila ng higher commission. So, sana, di ba, bigyan nila tayo ng product kasi guys, maganda talaga pag may product tayo na ipinapakita sa ating live. So, tungkol naman dun sa mga uh, kung saan kayo mataas, titignan nyo dun sa income nyo kung sa Shopee Live ba, lahat, postingan nyo, lahat na. So, di ba, kahit kung wala ka namang ginagawa, di ba, katulad sa katulad ko, grabe guys, napakadami ko talagang ginagawa. nine o'clock lang ako ng gabi na babakante and hindi ko na siya kayang gaw-, uh, lagyan ng live. Kasi pag nagpakapuyat pa ako at umabot ako ng eleven o'clock or ng, basta eleven o'clock guys, pag umabot ako ng gabing-gabi na gano'n ang tulog ko, sunod-sunod na yun na eleven ang tulog ko and tas gigising ako ng four o'clock, hindi kaya ng katawan ko na. So, nagkakasakit ako pag ganun. So, ako, ang ginagawa ko sa umaga, sinisingitan ko ng dalawang oras na live pag talaga may oras tayo, mga Mars. Kaya naman, kung kayo mga Mare at hindi pa rin kayo approve sa payment settings, lagi nyong i-check ang inyong email, guys. Kaya nga sabi ko sa inyo doon pa lang sa unang video, kapag magpi-fill up kayo ng payment settings, mga mare, dapat tama yung pag-fill up nyo. Kasi mahirap siya, i-correct nyo na siya na i-correct, maghihintay na naman kayo ng maghihintay, diba? So, sumali rin kayo sa mga group page ng mga Shopee affiliate, mga mare, ayan. So, sinishare ko to sa inyo kasi kahit maliit lang ang kinikita ko, hindi ako katulad ng iba na malalaki na. So, gusto ko lahat tayo kumikita kahit kakarampot lang yung kinikita ko, diba? So, sharing is caring. So, alam ko naman na marami diyang mga mami na katulad ko na gustong kumita habang nag-aalaga ng mga anak nila. So, ayun lang mga Mars, kung may tanong ka pa, mag-comment ka lang dito. Tapos, sasagutin talaga natin yan. Itatry natin sagutin yan mga Mare, ha? Kung hindi kayo sure sa sagot ko or hindi kayo satisfied sa mga reply ko sa inyong mga comment, pwedeng pwede po kayong mag-contact sa customer service ni Shopee. Uulitin ko po, hindi po ako one hundred percent sure. Ah, ako po ay syempre ay hindi naman tayo ganun kabihasa dahil bago pa lang po ako sa pagiging affiliate. Disclaimer lang po, kumontak pa rin po kayo sa sa customer service ni Shopee para sa inyong mga katanungan. Yun lamang po, maraming salamat. Sana po may natutunan kayo. Bye! Uy, paki-subscribe naman ng channel natin guys. At saka, paki-share na rin at saka paki-like. Bye!